Okay, for today's video, ay gagawa tayo ng ulam na talagang nagki-crave ako dito. Yung galunggong na ibabalot natin sa dahon ng saging. Tapos ito ang ilalim niya. Maraming luya, maraming bawang, at maraming sibuyas. Tapos ito ang ilalagay natin na special talaga, yung dried na kamyas. Ayan o, kita nyo yan. So, naghanap-hanap ako sa kapitbahay ko ng merong kamyas at nagkataon meron akong kapitbahay pala na nag-dry pala siya ng sarili niyang gawa na kamyas. So, syempre, binigyan niya ako. So, ayun na yon. Siguro enough na yan. Tapos, next naman na gagawin natin ay ibabalot natin sa saging yung mga galunggong. Ipapakita ko pa pala, lalagay. Marami po kaming bunga. Yung aking sili ay talaga namang sulitin ko na. Ito po talagang sili na to. Kakaiba talaga yung lasa nito kapag uh, nilagay nyo sa mga lulutuin nyo. Iba yung aroma. Diba? So instead na yung panigang, ay ubusin ko na to lahat po. Kasi nga sabi ko marami naman ako eh. Then, babalutin natin yung isda na iluluto natin. So, mga galunggong kasi to na maliliit. Sure ako na madudurog ito kapag ka hindi ko siya binalot. Kaya bawat galunggong na iluluto ko ay ibabalot ko siya. Dagdagan ko pa. Kasi medyo marami itong galunggong. Maliliit kasi siya. Sigurado akong durog siya kapag uh, di ko siya binalot dito sa dahon. Kaya talaga namang nakabalot siya. At pagkabalot natin ganyan, ay ipaplastar natin dito sa maraming sili. Diba? So, pag marami kayong sili, pwede nyong gawin yung napakaraming ganon. Kung konti naman, ay di konti rin. Mm. So, after po niyan, ay ibubuhos natin yung gata. Siyempre, kulang yung gata na yun. Dadagdagan natin ng water.
Pagkatapos ay pakuluin. Yan, at i-check natin yung niluluto natin. Wow! Ganyan po kasarap ang itsura. Luto na siya. Tatanggalin na natin siya. Wow! Na-achieve ko yung gusto kong makain ngayong araw. Luto na po. Ipapakita ko rin sa inyo kung ano itsura ng loob. Yan, ito na po yung ating finished product. Buong buo siya. Hindi siya nadurog. Yan, kaya binalot natin siya sa saging. At ngayon naman ay kakain na tayo.